Hello, Gemini Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading para sa buwan ng Abril. So, kamusta po ang inyong mga target, yung mga inyong plans and wishes for this month? Gamitin niyo po ang aking comment section bilang inyong manifestation board at isulat po niyo dyan yung mga wishes niyo, mga plans, yung mga I wish, I claim, I manifest, and we'll see sa buwan ng Abril kung magkakatotoo at kung ano din dyan ang ipagkakaloob sa inyo ng universe, ni God, ng iyong spirit guides at ng inyong angel guides. O di po ba? Thank you po sa inyong mga likes, share, subscriptions, at saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Kunin niyo lang po yung makaka-resonate kayo and leave the rest. Gamitin niyo po ang inyong makapangyarihang intuition para makuha niyo po yung mga messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading. Yung iba pong messages para sa ibang Gemini po yun. Okay po? Start na po tayo. Ano naghihintay sa inyo sa buwan Abril para sa mga Gemini? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Tower card. May mga changes ka this month. In the area of what you want, may Five of Pentacles. In the area of what you need, you have the Nine of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Queen of Cups. Wow, ang ganda nito. In the area of your near future, meron kang Seven of Pentacles. Wow. In the area of your challenge this month, Gemini, meron kang Chariot card. In the area of your fortune, meron kang Judgment card. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Ace of Wands at the Devil card. Pag-usapan natin yan later. In the area of your outcome this month, Gemini, meron kang, wow, Ten of Pentacles, legacy, money, kaperahan, stable job or stable na source ng iyong income for this month. Congratulations. At the bottom of your deck, Gemini, meron kang Two of Swords. Alin ang mga bagay na kailangan mo piliin this month, Gemini? May mga alinlangan ka ba about your choices? About, halimbawa, sa career path o kaya sa negosyo mo, may mga bagay ka ba na pinag-iisipan mo and you seem to cannot decide clearly kung anong mga bagay na gusto mong gawin o kung ano yung right decision. Sometimes, pakinggan mo ang iyong puso, pakinggan mo ang iyong intuition. Tignan mo siya, nakapiring siya because this person is advised pakinggan niya yung kanyang intuition kaysa yung nakikita ng kanyang mata. Marami kang bagay na hindi naunawaan this time. So, naunawaan ko na parang ang hirap magbigay ng paunang solusyon sa mga problema mo, hindi ba? But you are being encouraged to not guard your heart and be open to a lot of possibilities. At malay mo, makita mo sa iyong paligid yung tamang sagot. So, be open, pakinggan mo ang iyong intuition, so that makapamili ka na kung ano ang tamang desisyon dyan sa mga bagay na pinaproblema mo this time. Okay, start na tayo. Gemini, meron kang pag-action with the choices. So, tignan natin kung paano siya makaka-apekto as background sa iyong reading for the month. At the center, meron kang Tower card. So, may changes sa life mo now. Changes in a sense na parang this is unavoidable. Hindi mo to maiiwasan. I'm feeling na kailangan tong mangyari so that your life will go directly on what is God's planning for you. Kaya kailangan ka talaga ditong mamili. Ano ba ang dapat mong unahin? At ito bang trabahong ito o itong isang trabaho na feeling mo mas maganda ang kinabukasan mo because may magandang sweldo o may magandang posisyon? O mananatili ka sa trabahong ito because safe ito, ayaw mag-take risk, ito yung mga kaibigan mo, maayos naman ang sweldo. So parang binabalanse mo ang mga desisyon bago ka mamili. But because of this tower moment, mga bagay na kailangan, kailangan mangyari, since ito ay struck by lightning, ibig sabihin ng simbolong ito ay divinely orchestrated plan. Dapat talaga itong magiba at matapos. Kung ano man po ito nangyari sa life mo, halimbawa marriage ba ito? O may negosyo kang kailangan mo ng putulin because hindi na siya gumugulong like before and you need to start something new. O halimbawa, itong trabahong ito ay parang walang-wala na, natanggal ka sa trabaho for this one. So nag-iisip ka ng what's the right plan next? Ano yung tamang action? So I understand na parang guarded ka, ano, parang nag-iingat ka rin mag-decide because you don't want to make a big or huge complication sa problem mo now. So parang ayaw mo rin dagdagan, hindi ba? But this tower moment, maniwala ka, is like a divine gift for you. Siguro ngayon hindi mo pa nakikita kung gaano to kaganda ang magiging labas nito. But God is preparing you for something beautiful. So kung ikaw ay nakakaranas now ng difficulty or challenge o parang hindi mo alam kung ano magiging sagot, ano ang magiging decision mo, know that God is pulling you towards your direction. So kung ano man mga rejections na natanggap mo today or this week or this month, know that God is redirecting you on the right path, okay? Kaya kapit ka because God is with you. The Tower cards being clarified by the strength. Yes, kailangan mo doon ng tibay ng loob this time. Lakas ng resistensya, lakas ng pag-iisip, your mental health, protect it. Si Strength card kasi, ano siya eh, yung parang ginawa mo, tapos inulit mo ulit, tapos cycle ulit siya. Parang sinusubo ka ng panahon, no? Ang dami mo ng rejections, ang dami mo ng, <coughs> excuse me, ang dami mo ng mga bagay na inulit-ulit i-try and feeling mo sinusubo ka ng panahon ng tadhana ni God. And this will make you so strong and so brave na kapag may dumating itong tower moment ito, kaya ko to. Kakayanin ko to because you know to yourself na kaya mo siyang lagpasan, kaya mo siyang solusyonan, and you have this bigger spiritual power para magawa mo ito. Ang kailangan mo lang talaga is in your background this one, to take a risk or made a concrete decision at mamili ka na in order for you na masimulan mo na yung tamang landas gusto mong puntahan after this tower moment na ito. Itong malaking pagbabago sa life mo. In the area of what you want, you have the Five of Pentacles. I'm seeing here na gusto mo na makawala sa struggle, di ba? Siguro wala kang pambayad sa ganito, wala kang panggastos, o puro utang, o meron ng utang sa'yo na malaking halaga tapos hindi pa nababalik, kaya ikaw ngayon na naman problema sa sarili mong finances. Ano? So merong mga bagay in life na parang feeling mo no one is there to help you. You've been asking for a lot of assistance from other people o kaya sa government assistance, but since parang feeling mo hindi sapat o hindi mo pa siya nakukuha, I'm seeing someone na parang unfair yung treatment, na lay off sa trabaho because may nangyaring problema and you feel na parang unjust or unfair yung pagkakatanggal sa'yo. So now you're feeling so defeated. You're struggling a lot of energy this time. So, kaya hirap na hirap ka siguro mamili ng tamang desisyon o tamang landas o tamang choices because you're thinking, sigurado ba ako dito? Is this the right decision? Saan ako kukuha ng tulong to give me a sound advice? Ano? So, I'm really feeling the struggle and I'm really feeling the need na makahanap na ng tamang solusyon this time. So, the Five of Pentacles being clarified by the Queen of Wands. So, meron ka ba ngayong, nag-struggle ka ba ngayon sa tiwala mo sa sarili mo, sa kung kakayanin ko ba? Parang meron kang gustong gawin, pero kaya ko bang gawin yun? Kaya ko bang puntahan yun? Kaya ko bang i-accomplish yung bagay na yun para maging solusyon dito sa problema ko? I'm seeing some breadwinners and kayo main source na pinagkakakitaan ng family mo and you're thinking, paano ko sosolusyonan itong mga problemang ito? Kakayanin ko ba? Am I good enough to reach that? Kaya ko bang abutin yung mga bagay na yun? So parang dahil nag-struggle ka now, you're questioning also yourself, your abilities. Yung parang, ako ba may kasalanan? I'm hearing that for other Geminis dun, very specific. Parang kasalanan ko ba na nangyari sa amin to? Am I to blame? So parang ngayon nag-diminish o humihina yung tiwala mo sa sarili mo at yung kakayanan mo because parang nakakadena ka because of a certain problem or a certain parang endeavor na parang feeling mo ikaw yung nasa sentro ng lahat ng problema. Ano? So now is the right time for you to rejuvenate and recharge because if you could really trust yourself more and more than before, kakayanin mong malagpasan ang struggle na to at makakawala ka sa Five of Pentacles na energy na yan. Ito, kailangan mo daw ngayon, Gemini, in the area of what you need, sabi sa iyo ng spirit guides, kailangan mo daw ng, I don't know why, independence and trust yourself and be on yourself more daw. Sinasabi kasi dito ng Nine of Pentacles na sometimes you just have to enjoy what you have. Yes, I know, ang daming problema, may utang, o kaya hindi makabili ng ganito, maraming bayarin, walang trabaho. Pero sa Nine of Pentacles kasi is a card of gratitude. Sinasabi niya na yakapin mo yung kung anong meron ka. Yakapin mo yung mga bagay na dapat mong ipagpasalamat. Parang Nine of Pentacles and your spirit guides want you to know na i-change mo yung perspective mo in something na grateful ka sa life mo. Mag-focus ka sa positive. Ano ba yung meron sa paligid mo? Look around you. Ano yung hinahawak mong cellphone? 5 years ago, yung bang cellphone na yan ay pinangarap mo lang din. Parang gusto ko mabili yun. So now meron ka na. So hanapin mo yung mga bagay 5 years ago na wala ka at pinagdasal mo na ngayon naging sagot. So God is listening to you. Isa yan sa mga manifestations and proof na hindi ka iniiwan ng Diyos. Kung ano yung meron ka ngayon na mga bagay material o love life man yan o mga anak mo na 5 years ago matagal mo pinangarap pero ngayon pinagkaloob. So if you're trying to really get out of this situation of struggle, simulan mo daw sa pagiging grateful. Saka magbabago, mag-shift yan, promise. Mag-shift ang iyong perspective into something new na parang, okay, kakayanin ko kasi kinaya ko noon. God is giving me what I need. Kaya ngayon, kailangan kong unti-untiin yung mga bagay na gusto ko. And it starts from gratefulness. Yan na kailangan mo, sabi sa iyo ng iyong spirit guides. Gemini, the Nine of Pentacles being clarified by the King of Swords. Yes, kailangan ito na matibay na ano eh, pag-iisip because King of Swords is the king of the minds. Alam niya yung gagawin niya, alam niya yung iniisip niya. Bago siya magdesisyon, uupuan niya muna yan, aalamin niya yung bawat aspeto. Okay, siguro nga kung kailangan ko mamili, kung kailangan ko mag-decide, I really need to ask people, uy, paano kaya to? Sa tingin mo ba pag nag-apply ako doon, pasok ako? O anong kailangan kong credentials? Find the right people na magbibigay sa'yo ng right advice. Particularly sa mga industries na gusto mong pasukin na expert sa industry na yun. So that matulungan ka ng legit na legit na advice at hindi basta-basta hinula lang na advice. For example, gusto mo mag flight attendant halimbawa. So nagtatanong ka sa paligid mo, eh wala namang alam sila sa flight attendant, 'di ba? So find someone na may alam sa industry na yun. Uy, 'di ba nag-flight attendant yung anak mo? Paano ba niya kinuha yung gantong mga credentials o gantong mga papers? Saan ako pupunta? Saan ako lalapit? So that concrete yung mga advice mabigay sa'yo. So find those people in those industry na gusto mong pasukan. For others, you're being called to make a concrete decision. Parang panindigan mo daw yung mga bagay na gusto mong gawin. The action is now because King of Swords is like action-oriented. Gagawin niya yung nasa isip niya. Desidido siya. Malinaw sa isip niya kung anong gusto niya. So now is the right time to be grateful and take action. Okay? Naglinger sa iyong background ang Two of Swords eh. Parang, paano ba, atras, atras abante ka. Yeah, that is the energy, atras abante ka. So, ang kailangan mo daw talaga pagkilos, okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Queen of Cups. Ito ang current energy mo. Sinasabi dito na This is the right time for you to listen to your heart. Maraming changes sa life mo na. Siguro, nagpalit kayo ng bahay o may something in your day-to-day activity na parang boom, biglang may nagbago. May nawala, may dumating, so parang kailangan mo mag-adjust o may nagpalit sa trabaho, may something na nangyari sa negosyo, something changing in your area. Kaya parang dito sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides, take care of your heart. Whatever your heart says to you, kung ano nararamdaman mong tama, doon ka pumunta. It will lead you to the right path. Huwag kang gumawa ng isang bagay na hindi bukal sa loob mo o hindi buo yung desisyon mo. Because in the long run, kapag hindi mo yan gusto at hindi yan bukal sa loob mo, hindi yan fully from your heart, makikita mo pa rin kakaroon ng problema, hindi ba? So since meron kang katatagan dito with the Strength card, kailangan mo doon alalayan ang iyong puso. Watch out for the people na talagang mahalaga sa'yo, sila ang iyong i-prioritize, and you will see that yung support na kailangan mo ay manggagaling din sa mga taong mahal mo. You will not feel alone. You will not feel na parang nag-struggle ka alone because find the people, your tribe, the family that really, really and truly loves you, okay? The Queen of Cups is being clarified by the Temperance card. Yes, choices, patience, ano? Nasa transition point ka now with the Temperance card, but I want you to know na ikaw ay protected by Archangel Michael this time. So, guided ka ni God, guided ka ng iyong spirit guides, and also ng iyong spiritual and angel guides. So, make sure na alagaan mo ang iyong puso, pakinggan mo ang iyong sarili. Ito ba talaga ang gusto ko? Paano ako pupunta from now on? So, make sure na hindi lang puro isip, isama mo rin yung puso para pag dumating ka na sa point na, ito yung choice ko, masaya ka pa rin kasi yun ang nasa puso mo eh. Hindi ka basta napilitan lang because it is the right thing to do, but because it is what my heart wants me to do, okay? In the area of your near future, ito naman ang maganda. So, you will rejoice. In this April, near future, merong darating sa'yo na result. Something na matagal mong hinintay, matagal mo tong pinagtrabahuhan o kinultivate, na parang tinanim mo to matagal na matagal, diniligan mo, and makikita mo dito na aanihin mo siya. May realize mo na, God, thank you, kaya pala ako pinaghintay. Kaya pala, this time, ito pala ang pinagdaanan ko because ito pala yung magandang bunga, magandang result na binibigay mo sa amin. So, I'm hearing the near future, makita mo na yung sagot, whether may hinihintay ka bang papeles o meron kang hinihintay na tawag from someone o matamis na oo from someone. So, may aanihin ka in the near future ng magandang gift. Ito ay bunga ng iyong pinagpaguran, kaya huwag kang mag-alala this time. Everything will go smoothly at the right time, okay? The Seven of Pentacles being clarified by the Nine of Wands. Yes, this is a clear confirmation na pinaghirapan mo ito, bunga ito ng iyong mga pagtsatsaga. Kahit hirap na hirap ka na, pagod na pagod, wounded warrior si Nine of Wands eh. She's really wounded and parang feeling niya paulit-ulit siyang sinubukan ng tadhana ng panahon.
But na-realize na, ay, hindi pala ito ang time para sumuko. So sinasabihan ka ng iyong spirit guides na huwag susuko because malapit na malapit na malapit mo nang makuha yung para sa'yo at yung result na hinihingi mo. Congratulations. In the area of your challenge ngayong buwan, Gemini, ito ang kailangan mo rin pagtuunan. Sinabi ko na kanina na urong-sulong ka at ito rin yung sinasabi ng Chariot card. Parang dahil nga nag-aalangan ka o hindi ka nagtitiwala sa iyong sarili, paurong-sulong ka din sa iyong desisyon. Parang okay, gagawin ko to ngayon, pero kinabukasan, iba na naman yung iniisip mo, iba na naman yung tinitibok ng puso mo, iba na naman yung parang tawag ng isip mo, ay huwag na. Pinapangunahan ka ng takot o ng kaba o ng doubt sa iyong sarili. So make sure na kung ano yung gusto mo, focus on that. Huwag malingat ang isip, huwag malingat ang puso. If you have a motivation and dedication to do it, move forward. Siguro yun ang kailangan mo ngayon, para saan ba at para kanino mo ba ito ginagawa? Kapag clear sa isip mo yun, magkakaroon ka ng drive and passion to move forward. Okay? The Chariot cards being clarified by the Page of Cups. Yes. Parang ngayon nagkakaroon ka ng lack of imagination and creativity dahil parang ang nakikita mo lamang ay yung mga problema. Parang nakikita mo na, ah, okay, ang dami kong gagawin. Wala, kulang ako ng ganito, hindi ko pwede yan. Ay naku, wag na lang kasi hindi ko naman kaya yan eh. Wala ako ng ganito, wala akong ganyan, wag na lang, wag na lang. So, nakukulangan ka ng creativity. Everything that you need, everything that you must have in order for you to accomplish what you want ay nasa sa'yo lang din. Kailangan mo ng tamang creativity, right imagination. Kasi yung resources, makikita mo yan kung tama lang yung mindset mo. Ah, ito pala kailangan ko. Hindi, kahit wala ko niya, kaya ko yan. Yung parang gano'n, yung lakas sa loob, tiwala sa sarili na kaya mong abutin yung mga gusto mo. Okay? In the area of your fortune, meron kang judgment card. Ito naman maganda. Since sa area siya ng fortune, something will come to light this April. I'm seeing na there will be a truth. Isang katotohanan na nasasambulat sa'yo na parang, ah, kaya pala. Doon ka makakapag-decide. Once na lumabas na tong judgment na ito sa buhay mo, whether halimbawa, nalaman mo, ah, ito lang pala yung kailangan ko para makapag-apply ako doon. Ayun lang pala eh. So makakapunta na ako. So magkakaroon ka ng lakas sa loob to decide on your next step. So this judgment card, abangan mo to this month, isang katotohanan na makakatulong sa'yo in order for you to wake up to take action. Kasi ang judgment card is a card of action, a call for action to. Binibigyan ka na ng iyong Archangel Gabriel, na binibigyan ka na niya ng signal or ng sign o synchronicity. Itong gawin mo, oh. Pero dahil hindi mo masyado nakikita, nade-delay tuloy yung mga signs para sa'yo. So this month, abangan mo yung mga signs, synchronicities, mga bagay na katotohanan or truth, a good information na magpo-propel sa'yo to take action para kunin mo na yung mga bagay na gusto mo at abutin mo yung pangarap mo, okay? The Judgment card is being clarified by the Chariot card. Ooh, yung challenge mo ay magiging mo ring fortune. Meaning, kapag dire-diretso ka na, hindi ka na urong-sulong, alam mo na yung gagawin mo, malakas na yung loob mo to charge forward, Yan din ang magiging kalakasan mo. And everything will go smoothly after this. Once makuha mo na tayo, parang magigising ka na sa katotohanan na parang, ito pa rin dapat kong gawin. Pag nalaman mo na yung truth na yon at malinaw na sa isip mo, dire-diretso ng lahat, aabante na from now on. Congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Ace of Wands and the Devil card. So, meron daw darating sa life mo na bagong simula, Gemini. Since may tower dito, may pagbabago, so meron kang bagong sisimulan, whether bagong trabaho, bagong negosyo, bagong love life, o bagong idea for something passion project na ginagawa mo. Ang problem sa'yo ay the Devil card daw. Huwag ka daw papakadena sa limiting thoughts. May parang, hindi ko kaya. Ay, paano? Baka may aberya o kaya tutulog-tulog ka minsan, hindi mo sinisimulan. Ace of Wands is like fire within you to continue. Bibigyan ka niya ng motivation na parang, this is like a good idea, gawin na natin to. Pero dahil meron ka mga limiting thoughts, parang like tinatamad, o kaya may bisyo ka, o kaya marami kang ibang ginagawa, kaya distracted ka in accomplishing a new idea, a new goal. So sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides, paalala nila, tanggalin mo na yung mga mali mong bad habits mo, o kaya putulin mo na yung connection mo dun sa mga tao na puro gimmick ka halimbawa, kaya hindi ka nakapag-focus sa trabaho o focus sa mga bagay na importante. So make sure that you cut off connections from bad habits, bad people, bad thinking. Basta yung mga tao na hindi nakakatulong sa'yo, kailangan mo nang i-eliminate yan sa life mo so that makapag-focus ka sa mga new ideas, new opportunities sa life mo, okay? The Ace of Wands being clarified by the Six of Swords. Yes, this idea or this opportunity ay makakatulong sa'yo para umabante ka sa life. Hindi to mangyayari kung papanatilihin mo itong mga devil card element sa life mo, yung mga gimmick-gimmick o kaya bisyo mo o kaya mali mong habit na natutulog ka ng late na late, gigising ka ng tanghali kaya hindi mo nagagawa, o kaya mahina ang tingin mo sa sarili mo kaya hindi ka makaabante. So tanggalin mo na yun sa life mo. The Devil cards being clarified by the Knight of Swords. Yes. Quickly, pag natanggal mo to, bibilis ang lahat. Parang makakawala ka na sa kadena. So make sure na minsan upuan mo din yung sarili mo at tignan mo sa mirror, a reflection. You need reflection right now para matanggal mo yung dapat mong tanggalin, makamove forward ka na with your life, and you will see gagaan ang lahat at bibilis ang mga pag-action, okay? Puntahan natin ang iyong outcome later na Ten of Pentacles na napakaganda, na kumikinang-kinang dyan. Let's have additional messages from the Divine. First, number 25. Convert niyo po ang 25 o important number para sa inyo. Or number 2 and number 5. This is a confirmation that this reading is for you. Elephant Spirit. Nakita po ba kayo ng elephant anywhere, whether pictures, personal, or internet? This is a confirmation this message is for you. Learn from the past. Yes.
Great message doon. Lahat ng natutunan mo sa past, gamitin mo yon so that this time, alam mo na yung gagawin mo and you are a better person now. Use those experiences bilang wisdom para sa'yo, okay? Another message, you are worthy. So kung, like I've said kanina, ang dami mong part dito na parang nangihina ka o hindi mo kayang pagkatiwalaan ang sarili mo at medyo feeling mo you're not enough. So you are worthy. You can achieve everything in life. Tanggalin mo yung mindset na parang hindi mo kaya o hindi ka nangihina ka o wala kang means o wala kang resources. You have everything that you need and you are worthy. Ito ang area na kailangan mo pag-focusan this buong April, Gemini. You have failure. I understand that a mistake is only an opportunity to learn. So kung may mga setbacks ka this time, may mga pagkakamali ka o failure nga, huwag mong isipin yan na parang, siguro hindi para sa akin. Siguro mahina talaga ako. Siguro bobo ko. Siguro hindi ito para sa akin. Siguro talaga ito kapalaran ko. No. Use those failures as lessons. Gamitin mo siya, i-recycle mo ang failures into a valuable lesson para next time, kapag sumubok ka ulit, like sabi dito, huwag ka daw susuko because malapit mo nang anihin so that magbago mo yung mga strategy mo and ways on accomplishing things, and you will be better and you will be a Gemini 2.0 in the near future, di ba? Ang yung outcome na Ten of Pentacles, I'm seeing here, you will land a beautiful, better job or opportunity o negosyo o kahit anong passion project man na pinagkakaabalahan mo that will give you a lifetime support, financial stability, a legacy. So this time, huwag ka masyadong mangamba. Kailangan mo isipin, ano ba dapat yung mga piliin kong bagay so that makadiretso na ako. So that makaabot ka na dito sa Ten of Pentacles. I'm seeing here na magkakaroon ka ng solid negosyo o makakakuha ka na ng stable job. Bago matapos ang buwan, meron kang rightful negosyo o trabaho na parang feeling mo, ah yes, this time solid na ito. Makakasupport na ito ng family ko, makakaipon na ako, makakahulog na ako doon sa bahay o kotse na matagal ko nang iniupunan. Something in your life na mapapakinabangan mo in the long run. So congratulations, Gemini. The Ten of Pentacles being clarified by the Six of Cups. Wow. Out with the old, in with the new. Kung ano yung mga problema mo in the past, mga struggle mo in the past, magbabago yan this time and you will be a better person focusing on stability, financial freedom, and mabibigay mo na yung pangangailangan ng inyong family in the near future. So, let go of the past. Also, with the Six of Cups, ano din to, card din to ng nostalgia and about past. So, make sure na kalimutan ang pangit in the past. Start now. Gamitin mo yung mga karanasan mo sa past. Kunin mo lang yung mga lesson so that you can have a sound, beautiful decisions moving forward. So congratulations, Gemini. This is your April 2025 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate. Comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.